For today's video, samahan nyo kaming kukuha kami ng puso ng saging at ito ang gagamitin namin. Ayan. Ang haba po ng puno ng saging dito, kumbaga ang tataas.
Yan.
Kaya yan, hirap na hirap yung aking Junakis sa pagtalon ng talon para makakuha siya.
Dili lagi.
Dahil mahabang mahaba talaga ang puno dito ng saging saba na ito. Ayan, ayan, ngawit na ngawit na siya at natatawa na rin ako sa kanya.
Ay.
Dahil talagang nangangalay na siya.
Sige. Ay, isa pa.
Susuko na sana siya pero sabi ko, huwag susuko.
Isa, wait.
Kailangan go ng go lang at makakuha kami ng aming lulot.
Sige, sige.
Habaan mo bang pasensya mo anak at nang makakuha tayo ng ating gagawing ulam ngayong araw. Ayan. Dahil talagang miss na miss ko nang magluto ng banana blossom. Naingal siya, naingal siya ka, tatalon. At ayan sa wakas, nakukuha rin ang kanyang tinatalon-talon guys. May mailuto na kami. Ayan na. Mayroon na namang isa, kukunin na naman namin yan. Ayan, hindi na masyadong mahaba yan. Or hindi na masyadong mataas. Ayan. Kunin na naman niya yan. At nang marami ang aming makuha ka dahil dalawang luto ang gagawin namin dito. Hmm, may, bakit mahaba ba yan? Pag-hilot, alilot.
Hi! Hello! Naay sa gingan.
Yan, nguha mi og. Sige na. Sige kuha ba? Sige kuha.
Kuha mi puso! Dara! Kay among gulayon! Salad, salad! Ang tulo. Labas.
Mangita ba kog anon? Lubi.
Lubi! Oh guys! Nami rin anong kay puso? Ramugulay si Sonia.
Ayan.
Lubi!
Yan.
Ra!
Okay, go. Uy, one click raw guys. <laughs> Yan, dali ara oy. Jacqueline, dugay ambak. Halal, halal, Jacqueline, ambak. Pakita mo na, kuha mo lot. Pakita mo lot. Hawakan mo.
Tara guys!
Yan ang buhay probinsya. Ah, di ba? Di ba?
Apil-apil ko niya.
Yan din buhay probinsya.
Saging, puso ng tao, pangpahaba ng buhay.
Yan, wow. <laughs> Yan ang buhay, buhay it ay, yan ang buhay probinsya. Sabi ko ito pa pala, eh, wala pa pala, <laughs> hindi pa pala lumabas ang bunga. Ayan.
Wow. Ayan na. Ang bulos na nabalik.
<laughs> No, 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 no.
Uwi na kami guys. Ayan. Yan guys, marami ang nakuha naming puso. Amin niyang i-salad at saka gawing bola-bola. Ayan. Hoy, hoy, hindi man ka nakatubang sa people. Pakita namin sa inyo ang aming pagluto niyan. Ayan na, umuwi na kami ng bahay at ayan, lilinisin na natin yon at first.
So guys, ang pinaglagaan nito, ilalaga natin to. Yung pinaglagaan nito, inumin natin, gamot ito sa diabetes guys. Inumin natin ito. Iluluto ko ito ngayon. Namiss kong kumain ng ganito. Pero masarap din ito. Masarap din ito sa pata. Yung ano, yung ilalaga. Ah, pata. Sarap ito sa pata guys. Mahal ito sa syudad.
Nice.
Dito sa bukid, libre lang ito. Ah? Pag sa syudad, mahal sa syudad. Pati dyan sa ibang bansa po, di ba mahal? Comment daw kung magkano sa ibang bansa ang puso ng saging. Gawin namin tong bola-bola, tsaka ginataan. Gagawin kong ginataan. Yung bola-bola, yung anak ko lang gagawa. Sa akin, ginataan. Ngayon, laga ko siya. Di bale man sa akong kamot na may gas.
Puso ko kalaki-laki, mapagpatawad ang aking puso at mapagmahal, charot. Ayan ah. Mapula-pula ang aking puso. Please subscribe. Please subscribe my YouTube channel, guys.
Saba kayo.
The Boba's Vlog. Ayan. Ayan, guys. Ini panghalo sa humba. Ida-dry ito. Panghalo sa humba.
Spons sponsor muna ng sagol sa humba.
Paborito ng mga Chino. Wow. Uy, di mo ba ni? Ato ni i-dry.
<laughs> Ate, wala wala tayo panghumba.
Mahumba ta.
Nara tayo panghumba.
Humba may sagol sa humba ni.
Natay humba dai.
Magluto ta. Wala yung magkuha na bularan ay.
Ayan na, ilalaga na natin ito. Ating puso. Siyempre, tapos na ako nagsiga dito. Dito tayo maglalaga sa ating puso ng saging. Sa apoy na kahoy lang. Yan. Para dili masayang ang induction or kuryente. Ayan, sinasalang na natin at pinakuluan ang ating puso ng saging. Ang ating panghalo doon. Pero yung kakanggata wala pa. O pagkagdun pa ang lubi. Yung niyog ba? Kailangan pang anuhin ang niyog muna. Ikagod saka natin niya, no. Isagol. At isahalo ko rin ito. At ayan na, ayan siya. At mayroon akong itinira. Gawin nga namin ano, bola-bola. Uh, very nutrition talaga yung ano, puso ng saging gawing bola-bola, guys. Diba? Ayan. Naman po ang aking itinira ba para sa aming bola-bola. Ayan. Ayan. Dahil marami naman itong nakuha namin. Kaya ayan, ito. Para sa ating salad na may gata. At yung iba, sa bola-bola. Ayan na guys. Tapos na natin gilaga. Pinakuluan ko na ito. Gugulayin lang natin ito. Laglagyan natin ng yan. Oh. Yan ang ihalo natin. Masarap ito guys. Na, nag, yan, nagkikrib talaga ako ng ganito dahil sa tagal nang hindi, hindi tayo nakakain ito, di ba?
Parang pork, no? Yeah. Parang pork tignan, no?
Kaya kailangan. Yes, masarap ito guys. Pag ako nagluto guys, talagang masarap. Like me.
Ito, ito ako ito ano ba?
Uh-huh. Sarap ito guys.
Yummy!
Ayan. Mag-live sana ako kanina. Mahina ang signal dito. Dito tayo sa D I T Kate Sane. Dito, dito muna. Yan. Yan, nakahanda na lahat. Yan, di ba? At iuna natin ilagay itong ano, itong water na, ano, water yan nga may, ano, may gata. Tsaka yan, ginger. Yan, isa-isa talaga ha. Iupupod para di kay taas. Tin natin dito. Yan.
Wow!
Yan muna ang ilalagay natin. Saglit at takpan natin.
Yummy!
Iluluto mo natin saglit ang ano. Okay, itong atsal. Saka natin ilalagay itong last nga kakanggata. Ito ang pinaka-milky, masarap talaga ito. Pure. Tsaka ito. Oh, yummy. Pinaka-spisong gata.
Yan, di ba? Yummy. Yummy talaga. At ang bango pa. Yan. Mm. Ayan na guys, naluto na ang ating ginagaya kanina. Ayan, nasisira talaga ang aking diet nito pag ganitong gulay. Gulay lang ito pero masarap na masarap guys. Mm.